Okay mga idol, ito na. Luto na. Bango. Sarap to mga idol, oh. Tatlo. Ubusin natin to mga idol, ubusin natin. Sarap pa ng sauce. Okay, tara. Let's eat. Kain na tayo mga idol. Okay mga idol. Good morning, Monday today. So welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara56 Mix Vlog. So ayan mga idol, may iba-vlog natin ngayon yung huli ng patibong ng kapitbahay natin. Binigyan tayo isang timba. Ang daming nahuli. Siguro mga dalawang batya. What? Na sari-saring isda. So ito papakita ko sa inyo mga idol. Ito mga idol, oh, pantat tawag sa amin ito. Sa Tagalog, hito. Ayan oh. Ito ang ulamin natin ngayon mga idol. Iihawin natin to. Tapos mayroon pa tayong isang timba na ulam. Ito pa oh. Ayan. Yan, puno pa yan oh. Mga gurami alalo, saka may dalag pa dyan, saka hito. So binuhay muna natin para hindi mamatay, para may ulam pa tayo hanggang bukas oh. Yan, binigay lang ng kapitbahay mga idol. Ngayon lang nahuli yan oh. At tumatalon-talon. Oh! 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 Oh. Yan oh. Oh! Oh! Nagtatalunan. Ito gurami to. Ito gurami. Oh, binuhay muna natin at siyempre hindi natin ito maubos sabay-sabay eh pag iniluto natin lahat. So ayan, binuhay muna natin dito mga idol oh. Okay? No, mga idol, ayos. Dami na ng ulam. Pag ganitong tagulan na rito sa probinsya, magsasawa ka na sa ulam. Di ka na mamimili. Di ka na bibili ng mga ulam. Nagsawa ako sa bangos. Mayroon pa ang bangos. Kaso nagsawa na ako, ipaulam na lang natin sa aso yon mga idol. Okay? So ayan, nagsasaing na tayo. At iihawin natin. Masarap inihaw doon sa hito na yon. Okay? Abangan nyo mamaya. Okay mga idol, ito na. Ito na, ito na, ito na. Iniihaw na. Ayan o, ang bango na. Hindi pa binaligtad, mabango na. So ayan ang ulam natin mga idol. Tatlong hito. Ayos yan, oh. Inihaw na hito, okay? Abangan nyo mamaya kung paano kainin yan. Okay mga idol. Ito ang the best. Ito ang the best mga sawsawan na idol. Suka, bagoong isda, saka may sili. So, masarap ang kainan natin ngayon mga idol. Okay. Okay mga idol, unang banat. Sarap. Sarap na ano.
Bango. Ito, mga idol. Native to, native na hito. Hindi ito yung culture. Kaya ang sarap. Bango. Ang bango na inihaw. Pag inihaw mo, ang bango. Hindi ito yung malalaking hito. Native talaga. Tatlo to, tatlo. Ito ang the best talaga na hito. Kasi yung culture. Ito talaga pag inihaw mo, mabango-bango. Mabango, mabango siya. Naamoy mo yung bango. Saka malasa. Malasa siya. Uy, may itlog na siya, oh. Itlogan na yung hito. Okay, mga idol. Ubos yung tatlong hito. Ulo na lang natira. Sarap eh. Okay? Alright. So ayan mga idol. Tapos na tayong ano, breakfast na yun saka dinner, lunch. So, relax muna tayo. Duyan tayo kasi, duyan-duyan lang tayo kasi wala pa tayong gagawing trabaho eh. Tag-ulan pa kasi, basa pa yung lupa. So, relax muna tayo habang ano, wala pang gagawin. Tapos na rin pala tayong kumain eh. So, pag makatulog, di matutulog tayo, okay? Ang sarap ng ulam ko, mga idol. Hito, mamaya. Paksiw naman tayo. O sinigang, sinigang o paksiw, okay? Meron pa natitira, okay? Abangan nyo. Alright!